Hello guys! Good morning! Kumusta kayo? Ayan, maganda ang sikat ng araw. Maliwalas at maliwanag ang langit. Kami po ay pupunta ng aking asawa sa doon sa dulo. Kukuha kami ng talbos ng kamuting kahoy. Ayan ang liwanag ng langit. At yan po ay taniman ng mais. Ayan, nangunguha na kami ng mga talbos ng balinghoy or kamuting kahoy. Yan po ay aming gugulayin. Gagataan po namin yan. Masarap po yan pag inyong natikman. Yung pinakadulo lang yung kinukuha namin. Yung bata pang dahon, young leaves. Ayan. Meron ditong dahon ng sili. Kailangan marami yung makuha natin. Makuha namin. Ang ginagawa ko, dinadamihan namin yung pagkuha ng mga dahon na yan para madami din yung magulay namin. Ayan, puno ng kalamansi. Doon tayo sa dulo. Meron pa doon. Sari-sari mga tanim meron dito. Merong mangga, saging, niyog. Ayan. Mga bagong tanim yan. Kapag kami ay nangunguha ng mga ganyan, dahon ng talbos ng kamuting kahoy, dinadamihan ko talaga kasi yung iba, nilalagay ko sa freezer kapag luto na. And then pag next next day, pwede mo siya ang initin, makakain mo pa. Kasi mahirap din maggulay ng dahon ng balinghoy. Hindi madali. Kasi magkakayod ka pa ng nyog. Kailangan niya madaming nyog eh, mga 2, 3, ganun kapag maramihan.
Actually, hindi po yan sa amin. Yan po ay sa aming kapitbahay. Mabait na kapitbahay. Ang dami niyang mga tanim. Ayan. Konti pa yan. Kaya kailangan ko pang dagdagan.
May uho, kalahati.
Ayan, okay na yan. Time to go home na guys. At kami magluluto pa. Thank you for watching. Bye-bye!